Magulang. Pinalayas sa kanyang papa. Ngayon, nagkatrabaho ang kanyang papa din sa barangay ng
Paano bininta ang yero? Hmm.
Ano yun? Hindi ko pala napindot, Allan.
twenty-four sa bayan.
Ha? Ba't tumira na yung papa niya dyan?
Oo. Eh, kaya nga dyan tumira dahil eh, ala, inaano din ng ano doon.
Ilan ba anak ni Richard kay Jenny?
Apat.
Dapat ka lang.
Anak ba yan talaga?
Di ko alam. Ba, malay ko. May, Oh, mahirap lang magsalita.
Pero kamukha ni Richard mga anak eh.
Oo. Eh, kita mo si Otto Richard, yung baklain lang.
Kamukha niya eh.
So, yung dalawang babae, yung kanyang panganay at saka yung sumunod,
Si Richard naman, pag nakakainom, madaldal lang.
siya. Oo, yun lang ang kanyang ano, pagkakainom.
Ganun lang naman yan, ganun lang naman yun eh.
Ayaw lang pa inumin ni Jenny.
Hindi naman nananakit eh.
Pag sinabihan mo naman, pag sinabihan mo naman, eh, ingay, ingay.
Kaya ayaw ang painom ni Jenny ng malayo dahil yung nagagalit. Ngayon, naano daw niya na, bakit nawala dito si Jenny? Pinunta niya na daw sa parang, nandun daw sa parang na may katawagan. Sabi ko, kung aking asawa yon, inabot ko yan doon eh.
Baka naman tawag lang yung pinsan niya.